Ang kanyang tuba, isang galon. Grabe, ang dami na ng tuba niya ngayon, guys. Inom tayo ng tuba, guys. Ito po ay matamis, sobrang tamis, guys. Lalo na po tuwing umaga, ang tamis ng tuba. Grabe. Good morning. May bagyo tayo, guys. Mag-ingat po tayo lahat. Dito sa amin, malakas lang po yung hangin din. Maulan. Wala naman pong baha dito sa amin. Dito sa amin, guys, wala pong baha kasi bukid. Yung pong lahat na dadaanan ng baha, bagyo, yung sentro po ng bagyo. Ingat-ingat po kayo lagi diyan, guys. Magdasal po at magtiwala sa taas. Yun na po, guys. Panibagong araw namin dito. Si husband, nandun na naman sa taas. Kumukuha ng tuba. Ganito po ang kanyang routine tuwing umaga tsaka hapon. Kahit maulan, kahit may bagyo. Kahapon, guys, sobrang lakas ng hangin dito sa amin. Ganyan po kaganda yung view namin, guys. Nagpapags lang po kasi naulan, may bagyo. Si husband nandun pa sa taas. Ang dulas pa man ng puno ng niyog. Ayan. Mahirap. Mahirap daw kasi may magdala siya ng cellphone, guys, camera. Sa susunod na lang po daw siya magbibideo sa taas. Nahihirapan pa siya sa ngayon. Ito na po, guys, pababa na si husband. May dala-dalang tuba. Awas po ang kanyang tuba. Isang galon. Grabe, ang dami na ng tuba niya ngayon, guys. Hindi nung kagaya nung nakaraang linggo. Kakaunti pa lang. Ngayon, ang dami na. Basang-basa naman yung husband ko. Nakaligo na ng ano, ulan. Isang puno pa lang to, guys, ng niyog. Grabe. Puno na po yung ano, yung isang galon. Dito na naman siya, guys. Lilipat naman siya dito. Kahit may ulan, may bagyo, kailangan pong sasanggutin yung tuba niya.
Tapos na pala yun, inakyat niya yung isa guys. Hindi na ako nakabidyo kanina guys. Sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Titikman natin ang kanyang tuba guys. Sarap nito guys pag ano, wala pang tungog. Ito naman po yung ginagamit namin dito sa probinsya guys. Yan. Sugong to sa amin guys, lagayan ng tuba sa taas. Yan. Ito, meron pa dito. Ito na, panglinis dito sa ano, kawayan. Tapos na pala ito niyang inakyat guys. Isang galong tuba. Inom tayo ng tuba guys. Ito po ay matamis, sobrang tamis guys. Lalo na po tuwing umaga, ang tamis ng tuba. Grabe. Sarap. Shout out umiinom ng tuba guys. Pero garni lang po ang iniinom ko guys. Hindi yung kulay red na, ayoko yung ganun. Kasi mapait na yun guys. Ito lang po yung garni, yung tuwing umaga kinukuha. Kasi fresh po na fresh pong tuba. Sobrang tamis. Ayoko po yung mapait. Sarap. Sarap. Bali, apat na puno po ng niyog inaakyat ni husband. Yung dalawa, hindi pa po nagtutuba. Yung dalawa, nagtutuba na guys. Ito po yung hindi nagtutuba pa. Tsaka yun, yung inakyat niya ngayon last. Ganito po ang buhay dito sa probinsya guys. Diskarte para mabuhay. Basang-basa na siya sa ulan. Po gaganda ang view dito. Palayan talaga dito makikita guys. Ito po kasi yung isa sa hanap buhay dito sa aming probinsya, ang palayan. Yun.
Mahirap pa kasi siya magdala ng cellphone, guys. Wala kasi kaming camera, yung parang GoPro na camera, yung maliit. Nahihirapan pa kami, guys, paano magdiskarte para madala niya yung cellphone dun sa taas para makita talaga anong ginagawa niya sa taas. Sa susunod, guys, gagawa namin ng paraan para kita niyo naman kung anong ginagawa niya sa taas. Mahirap kasi kung ako lang mag-video dito sa baba, guys. Kailangan may video din dun sa taas para maganda naman tingnan. Diyan po yung bahay ni Kuya. May payag. Ito na, pababa na si husband. Butas pa yung short. <laughs> Oh! Dandahan. Hatag eh. Siya po ang magdala sa tuba, guys. Sobrang dulas kasi ng ano. Maputik kasi ngayon. Ah, ikaw na.
Ning awas lang siya ba?
Ning awas.
Kailangan gyud sa bunda ko. Awas niya.
Okay na, guys. <clears throat> Uwi na kami. <laughs> Uwi na kami. Malapit lang kami dito, guys, sa bahay ni Kuya. Dito lang kami nakatira. So guys, nandito na ako sa loob ng bahay ni Kuya. Inom tayo ng tuba. Sarap.